Grabe, dilubyo, kalamidad, grabeng baha. Ha? Ilang araw na baha. Isipin mo, may gobyerno ba ba tayo? Nasaan yung mga rescue boat, mga... May nakita ba kayong mga ano? Yan sa mga Marikina River? Ang mga lifeboats? Wala, wala akong nakita. Kaya, magtatanong ka talaga, saan napunta ang bilyon-bilyon na funds para sa flood control? Bilyon ha, hindi milyon ha. Flood control, billions of funds. At parang ito yung baha na hindi ko narinig na may abiso, merong warning. Kasi nga, ang pil, ano yun? Yung weather, ano, bureau, eh halos naputulan na ng dalawang paa, putulan pa ng dalawang kamay nung na-stop ni Duterte administration ang Project NOAH eh, diba? Kaya yan ang problema talaga, kung iba yung priority. Ilang beses ba tayo binabagyo bawat taon? Siguro mahigit kumulang dose. Alam yan eh. Alam yan ng gobyerno natin. Ngayon, magkano sa ekonomiya ang cost ng bagyo na yan? At ang cost sa lives, di ba? Eh bakit taon-taon hindi prepared? Eh kasi kung saan-saan naman nilalagay yung pera eh, ng gobyerno. Ang dami kasi mga corrupt eh. Eh, o pa reclamation. Lahat bibigay ng permit sa reclamation. Reclamation na reclamation. Palagay nyo, yung mga corrupt, walang kita dyan. Sa pahintulot lang, permiso, license na mag-reclamation sila. May datong sila dyan. O ikaka-reclamation nila, saan ba pupunta yung tubig? Di ba? Baba talaga. O, pwede bahang-baha sa Maynila. City of Manila, di ba? Yan naman sa Quezon City, andun kasi yung dam, di ba? Pero man, taon-taon, ganun. Ah, alam na natin yun. Hindi naman ang solusyon ay ililikas lang yung mahirap. Yan ang solusyon. Taon-taon, ganun na lang. Abay, mag-isip-isip naman po kayo. At ang laki ng sweldo nyo dyan. Ang lalaki ng mga pondo dyan. Nasaan na po yung flood control na funds? Dapat po, suriin yan ng Committee on Appropriations sa ng ating Senado. Ah, kung hindi po ninyo kaya ay Ikontrata po ninyo sa marunong ng mga kumpanya niyan. Eh bakit yung ibang bansa? Kinakaya naman nila kahit bahain sila, eh namimitigate nila kumbaga. At may solusyon sila. Dito sa Pilipinas, dami kasing kawatan. At kurakot ang gobyerno, talagang walang solusyon sa problema natin. At taon-taon, ilang bagyo at baha ang dadaanan natin. Sila sitting pretty. Kaya mga kababayan, magreklamo kayo, banatan nyo sa Facebook nyo, sa TikTok nyo. Kaya kailangan narinig nila tayo na we will not put up with this. We will not put up with it. Napaka-normal na na titiis na lang tayo ng ganito. Hindi po to normal. Hindi normal. Abnormal po ito. Abnormal.